Mga Marites, bago po tayo mag-blind item, make sure to, to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi kayo makamiss out. At kung gusto niyo ng blind items, pwes talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites dahil nandito na yung segment na Kinaw, Humalingan at Pilit na Inuulan, ang The Who!
The Who!
Ano ang unang hashtag?
Pilit
Pilit na ginagaya.
Yung
ginagaya.
Sino
Yan ako, may,
hashtag ko, nababaliw sila sa
yan?
may kinalaman ito sa isang female host mm.
hashtag ko. Oh. Ah.
na di umano ayon sa aking mga kausap na uh, pilit pinapagaya sa kanya ang isang kilalang-kilalang female host din na nakasama niya nung araw sa isang sikat na sikat na reality show. Talagang pangalanan ko na lang kaya.
Mm.
Dahil nga, yun...
Nasabi mo na hindi na masyado napapanood.
Ay, grabe.
Oo.
Ayoko na.
May P B B ito.
<laughs>
<laughs> Nilaglag na po nila akong dalawa.
Ah, hindi, oh.
Sabi mo!
Hindi kasi sikat na sikat na reality show.
Oo. Dati, oo.
Noon, di ba? But anyway, pilit nga daw na, na pinapagaya kasi parang naging, for the longest time nga naman, yung boses na yon nung kilalang female host personality na yon, ayun ang laging naririnig lalo na doon pag may mga, may mga matatanggal na, may mga mawawala na, tapos may mga pasuspense na ganyan.
Noon, oh, oh. Ah, ah.
Eh, dito sa bagong female host na to, parang binibigyan siya ng instruction na na sundan mo yung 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 pagpo-post, kung saan magpo-post, yung boses na magmo-modulate, ganyan-ganyan.
Ah. Bo, oo.
Yung pagsabi ng hello world.
Pagsabi ng, oh, mga ganon.
World ba sinasabi?
Ay, hindi ko alam. <laughs>
Ano?
Hello world ba? Di ba may
Hindi ko
Ah,
ano sila?
alam.
basta may ganon.
O yun. Ah!
Na parang pilit, na tinatry naman gawin, pero hindi nga ma-achieve kasi iba nga naman yun doon sa ano.
Siyempre iba magkaibang tao sila. Although magkasama sila noon sa hosting.
Correct. Mm-mm. Ang dami, ang dami rin nung nakasama. Malay mo kung sino doon, ano. But anyway, para mag...
Ah, oo nga, pero pangit, ang pangit naman noon na pagaya.
Oo nga, kasi pag pin...
Oo. May ibang style.
Yeah, pag
May ibang...
Oo, oh, iba iba sa...
pinanood mo daw kasi ngayon at maririnig mo lang yung boses, lalo pag nagnanarrate nung ano, parang may mga moment na parang, ay, boses ba ni ano yan? Bumalik na ba siya dyan? Mga ganon.
Naku, move on, move on na rin kasi.
<laughs>
Para ano, oo.
Oo, para bang, Diyos ko.
Kaya nga isa nga yun sa pinag-usapan kung bakit, yes,
Eto, di ba?
Oh, yes.
Oo.
Pero kung...
kung bakit pinag-uusapan daw kasi na, aba, nag-iingay ba dahil pinasa sinasabi ng netizen ngayon na walang dating na, wala nang chuchu-chuchu, ganon.
Oh, eh, masasabi ko lang sa B I ni Prof, move on, move on din kasi.
Eh, sinabi niya na.
<laughs>
Pass is pass.
Oo, tama.
Ay, nako! Hindi na ako mabibigyan ng clue. Given na po. Nilaglag na rin po nila ako. Bahala na kayo kung sino doon.
Pwede na ang pangalanan.
<laughs>
Hello world! World ba sinasabi? Hello world?
Oh, yan na. Lalo na doon pagdadating doon sa, ano na. At ang mga nominado ngayong gabi, ay sino yung gaganon, tapos biglang magpo-post, tapos biglang pa-suspense.
Oh. Ang ating mga nominado ngayong gabi.
Um, mm. Oh, ikaw kaya, Mister Fu.
Oh.
Hello, Philippines!
Ay, <laughs>
Hello, world!
Ayun! Hello Philippines! Hello world ba? Oh.
totoo nga ba na nagpabanjing-banjing ka na lang, may mga ganun sila.
Ah. <laughs>
Anyway, hello po, Diyos Marina Banggi po sa Indogabos. O, yung mga kapwa ko Urago, mga Bicolano dyan. And maraming salamat nga pala, fiftieth anniversary namin sa U P Balon ngayong December. Maraming salamat kay dating V P and Attorney Leni Robredo sa oras na binigay niyo po sa Namin nung nakaraang Sabado. Masayang-masaya mga new gen na napasaya ninyo sa inyong mga kwento. And of course, ang Ako Bicol Party List at kay Congressman uh, uh, Zaldy Co and kay Tita Maylene ko. Yun lang. Yun na muna ako.
Ayan na. Dahil dyan, next hashtag.
Ay, handali!
Ah, oh, go.
Hahabol ako!
Oh.
Nag-promise ako na babatiin ko tong pag, pag ano ito lang.
Oh, go, go.
Ang aking mga kaibigan na sina Bong Segovia, si Geraldine, hi Jay, magpagaling ka lalo, si Mama Merlin, Ado, and Arniza Domdom, Rona, Marlon, Marco, Selina, Rensmay Palmado. Ayan, oh. Salamat sa inyong panonood dito sa Marites University. Sana nag-i-enjoy kayo. Thank you.
Oh, yung host hindi mo babatiin.
Anong host?
Yung binalay. <laughs>
Alam na nila yun eh.
Next hashtag.
Mm.
Hindi pa alam na iba kung naman.
Oh.
Karakter ka, inay.
Karakter ka, inay.
Ay, ikaw yan.
Okay.
Oh.
Hi, ikaw, inay. Hi, ikaw, inay. Kasi kwento to ng isang uh, young actress at ang kanyang nanay.
Mm.
Mm.
Ang nanay na ito ay karakter. Bata pa lang si young actress, karakter na talaga to.
Mm.
So, eto na. Ang latest, kahit itong si Bagets ay uh, close dito sa partner or stepfather ni uh, young actress, nakipaghiwalay na si inay
Mm.
Mm.
dun sa kanyang partner for the long, longest time.
Mm.
At ang bagong jowa ay isang uh, newcomer na aktor. So, Bagets.
Mm.
Mm.
Oo.
Bagets din.
Mm.
Pero ngayon daw, parang hindi na pinursue ang pag-aartista.
Ni Bagets.
Oo, dahil si Mother Dear ang nagsusupport na dito sa Bagets at
Mm.
Oo.
binigyan daw ng kabuhayan showcase.
Aso karera di mama.
Ba?
Yeah, may, binigyan niya ng business ang Bagets, ang kanyang partner.
Mm-mm. Wow.
At mukhang si Mother Dear ay in love na in love ito sa Bagets na to.
Gusto ko malaman gaano ka, ano yung age gap.
Ang age gap.
Malaki.
Oh my.
Ah.
Di naman, well, hindi naman yung tipong ano ah, hindi naman yung tipong fifty or hindi naman ganon,
Si actress na one hundred two. Gano'n. <laughs>
Ah.
oo. Pero, Bagets pa rin yun.
Pero bagets pa rin.
Active pa si inay.
Si Inay ay hindi artista. Ang artista ang
Oo,
Ah, sorry.
Yung
artista
kanyang uh,
anak,
anak.
Junakis na young actress.
Ah.
Yun.
mayaman si inay.
In fairness.
Oh, para mabir- mabigyan niya at mabuhay si, ah, oh, di ba?
Oo, parang kumikita rin si inay.
Pero si yung young actor yung ano, kas- relasyon, hindi.
Yung uh, baguhan na young
Yung baguhang aktor.
Mm-mm.
actor, oo.
Mga nagsu ano, Cara Sobejano yung
Ano?
Ah.
inay.
Ano yung Cara Sobiano?
<laughs>
Oh, pero binigyan niya talaga ng, ano yun, parang
Ano yung Cara Sobiano? Sorry.
Parang
Beauty queen si Cara Sobiano.
mayroon, oo,
Oo, yeah.
nagsusubi, di ba yung, oh,
nagsusubi, nagbibigay.
Oo, subi,
yung parang, parang ano pa,
Ah, ada.
subi.
binibigyan sa subi.
Ano?
Ano to?
Oo.
Ano hindi?
Mas alam ko pa yung gay
Hindi ko ito, yung Poseidon nga, hindi ko alam. May nalaman ko.
Ay, grabe ka naman.
Abi siya!
Hindi ko alam yung Poseidon.
Ginanong ka na nga, oh.
Hindi Poseidon, ibig sabihin Posas. O ngayon naman, Cara Subiano, ibig sabihin give.
Ah, give, give you,
Subi.
Subi.
Oo.
give yung actor, yung actor,
Ah, ah.
Oo.
si, si mother, Subi, Cara
Basta ang alam ko,
Mm-mm.
Subiano.
nalungkot si ano, siyempre hindi, hindi ganun ka-pabor si
In, yung ano,
Mm. Young actress.
young actress dito sa bagong karelasyon na niya. Kasi nga, ay, I guess.
Kay Dara niya lang halos siguro.
At kasi another thing, talagang naging close na rin talaga si young actress dun sa long-time partner ng nanay niya.
Oh.
Dahil bata pa lang din siya, parang, yes, nakakasakasama na rin
Yun ang lumaking kanyang ano.
Anong clue?
niya. Ang clue, si young actress ay isa sa mga sikat din ngayon. Oh, okay na yan, ha?
ah,
Grabe
Oo.
Okay.
Pero masasabi ngayon kasi natin nga, yan ang sinasabi natin, di ba?
yun. Ah.
Parang nalulure sa mga ganong
kasi nga,
Ah.
bagay ang mga tao, ang mga, kaya walang pilitan eh. Yung pag kung ikukum, itata, uh, i-connect natin dun sa mga exploitation, mga
Ah. Ah.
isa
Ito naman,
assault, kasi,
pa rin yung ano,
relasyon.
oh, di ba?
oo.
Sa isang
Papilit. Mm, di ba mas,
Parang yung, yung
relasyon.
mm,
May December.
Marami kang mahirap i-spell ngayong episode, ah.
yeah.
Lackluster tsaka yung lure.
Oo, yun na.
Ah, Melo, ano ba yan?
Ilulure.
<laughs> Ay, babati ka pala, oh.
Yun na. Oh, anyway, una binabati ko, of course, uh, of course, Irene M., my, my
Ayan na,
Irene M!
classmate, na,
Irene!
asawa ni Jay Manalo.
Irene!
<laughs>
na hindi ko alam kung nasa, nakabalik na ba from San Vicente, Palawan.
Hindi kasi nagparamdam si Irene.
Ay, nako Irene,
Ay, oo nga.
Mm-mm.
malamang team replay yan or baka ano.
No.
Mm-hmm.
Ayan, ah, syempre sa kay Mars Ching, kay Ate Janet, kay Cherry, at sa lahat ng uh, Trinity U M Y F na nag-camp uh, from uh, nitong weekend dito sa Bataan. Ayan. So, very good kayong lahat, okay? And uh, of course, sa, sa Wednesday, sa August twenty-eight, aking binabati ang aking mag-ama, si Paul at saka si Gio, ng happy, happy
Sabay
Ay, happy
birthday.
sila.
birthday, sabay.
Yes, sabay ang birthday nila.
Ay, happy birthday!
Bongga, isa celebration lang.
Eh, pagkain kami dito sa Huwebes.
Oo. Iba yung pabigay ni Paul, iba yung pabigay ni Gio.
Hindi tayo sure. Hindi tayo sure.
Gio.
But
Ay.
Oo, di ba?
anyway, happy birthday sa
Happy birthday!
Happy birthday, Paul Gio.
inyo at um, yes, pakabait kayo.
<laughs>
Uh, good health sa inyo. At lagi niyong iisipin na
Ah, good health, ah.
Mm.
pakabait lang kayo.
Oh, wala nang ticket ng Bini, Gio.
<laughs> Ay, naku, hindi magagalit yan. Oh, siyempre sana po, ah, sa mga na, ano, sa mga in charge sa pagbebenta ng ticket ng Bini, baka pwede naman birthday gift na sa anak ko.
<laughs>
I-make sure nyo lang na may Bini ticket siya at V I P ang kinukuha.
Ah, uh, kahit nakatayo nga lang daw siya.
O M G. Oh, yes.
Uh.
Oo.
Standing, ano, area.
Ah, nako, no. Ayun na. Okay?
Next, nako, next hashtag, Santol!
Ay!
Mm.
Bongga yan!
Eto na, may kinalaman.
Bumababa ako dyan.
<laughs> Santolan Station.
Favorite ko yan.
Hindi, may kinalaman ito sa isang uh, gay personality.
Na naman?
Oo. Eto hindi, napag-uusapan lang ito ng isang produksyon. Kasi itong production na ito, meron sila naging experience kay gay personality na ayaw na nilang maulit.
Aha.
Never. Oh. Etong production na ito, hindi, itong production na ito, ano sila, yung mga harness, harness, yung may mga lipad-lipad,
Kapa-kapa, dakma-dakma, hindi. Oh. Ah.
Lipad-lipad, tumbling-tumbling.
stunt-stunt, yun ang kanilang specialty. Oh.
Ay, ang ganda ng clue.
So itong si gay personality, eh, nagkaroon ng isang parang sh- pelikula na kailangan siya ay isang uh, encantadia o isang fairy.
Baby.
Bak, sige,
Diwa,
Oo, si
personality ah.
diwata.
Diwata. Yeah, sige, ibigay natin sa Diwata.
Diwata. Pero hindi siya si Diwata.
Pero hindi. So ang ginawa, kailangan siyang lumipad bilang diwata.
Mm.
So
Oo.
Mm.
nakadiwata outfit, may pakpak, nakababae, et cetera.
Mm. Mm.
Pero syempre sabi ni Direk, kailangan siyang lumipad. O di syempre nilagyan siya ng mga
Hmm.
Harness.
harness.
Mm.
So okay na. So itataas, tinataas na siya.
Mm.
Eksena na siya. Syempre di ba pag naka-harness ka, di mo naman masyado
Mm.
Oo.
makikita yung nakaganon ka, di ba?
Oo, oo.
O, so naka-fly na siya.
Oo.
Action! The fly.
On the Wings of Love?
Oh, ganyan. On the wings of love ang ano, ang musical scoring.
<laughs>
Pag ganon niya, pagtingin ni Direk sa monitor, si Director, nakikita niya man, napamura si Direk.
Oo.
Ano yan?
Mm. Mm.
Bakit may santol? Sabing ganon.
Ay.
Tapos yung production, di syempre nat- nataranta sila.
Siyempre.
Mm.
Tumingin silang ganon habang nakaganon si,
Oo.
Mm.
nag-emote-emote si gay personality
Sige, oh.
Oo, bilang diwata.
bilang diwata.
Nakalabas ba?
Hindi, bumukol eh.
Oo.
Ah, nakalabas!
Nakalabas, hindi ba mo?
Hindi man lang nagdoble or... So, pinabayaan nga ng production.
Yun. Tapos, ang mag, ano pa nito, imbis na ibaba <laughs> siya agad, nagkatawanan muna.
Kaloka naman.
Eh, syempre, unaware si gay personality na, ba't kayo tumatawa?
Oo.
Eh, di syempre, nakatingin doon sa santol.
Oo.
Di, hirap na hirap si...
Mm-mm.
Pinag-interesan yung santol?
<laughs> Pag ganun niya, nagsisigaw, syempre, nagsisigaw si gay personality, ibaba niyo ako,
<laughs> Oo. Oo.
Mm.
ibaba niyo ako, bakit niyo ako pinagtatawanan? Bago na ibaba, it took some time. So, pagbaba niyang ganon, oo, talak-talak siya dun sa production, talak-talak siya sa wardrobe na naglagay
Na, ang dami nang na-record, na-capture.
Oo,
ng outfit niya, ng
Mm-mm.
karne, oo.
costume niya. O, kaya ngayon, yung active pa rin yung production na yon. So every time <laughs> na gagamitin yung harness, <laughs> sabi, oh, i-double check nyo, mamaya may masantol na naman.
I-double check nyo yan. Mm-mm.
Yan ang sabi.
Ay, siya rin naman dapat kasi siya mismo-mismo sa sarili niyang amo nag-check. Kung tama ba yung costume?
Oo nga, di ba niya na ano na may nakalawlaw or what?
Oo. Yeah. O may nakabukol or what, di ba?
Grabe na 'to.
Dapat pala pinalitan ko yung hashtag.
Na may mag... May...
Oo.
Merong...
Lawlaw.
Lawlaw.
Oo. O di kaya...
Ay, kasi di ba lumabas? O, di na.
<laughs> Ayun na.
O kaya ding-dong, ganon.
Na, oo. Pero hindi lang Bakatelya. Hindi lang
Talagang ano.
Ah.
hello daw. Hello love again.
Ay, bumbilya.
<laughs> Oo. Sino to si gay <laughs> personality?
Eh. O sige, sige, clue.
Ah, uh, ano to? Lahat ng klase ng role na gampanan na niya.
Lahat.
Lahat.
Mm, nagdiwata na eh.
Oo. Oo, yun yung, <laughs> yun yung ultimate.
Mm.
Oo.
Oo.
Pero noon marami na siya mga nagawang mga roles. Tsaka galing siya sa Uh, hindi na siya bago sa showbiz. Lumaki na siya sa showbiz.
Comedian siya.
Ah!
Minsan, minsan drama, minsan ano.
Minsan politiko?
Hindi, pero mas, mas, pero mas kilala siyang comedian.
Very versatile. Ay, hindi naman. Hindi din. Basta versatile siya.
Ah, hindi, hindi siya si Kuya Dick, ha?
Eh, hindi na naisip si Dick.
Hindi!
Oo, oo.
Oh, hindi si Kuya Dick. Ay, gano'n na may enumerate ka na.
Hindi kasi,
Hindi naman, at least hindi.
Enumeration naman.
Oo.
kaya ako naisip si Kuya Dick
Oo.
Mm-mm.
kasi mula bata, parang ganon.
Oo, di ba? At saka magaling siya.
Ay, hindi, hindi, hindi. Oh, magaling si Kuya Dick. Tsaka I'm sure hindi papayagan ni Kuya Dick na humilaw ang
Oo.
Oo.
santol.
Active siya ngayon.
Ah, uh, oo.
At least, ah, ano, may santol siya. Yung iba, aratiles, duhat.
<laughs>
<laughs>
Babati na ako, W T F U sa YouTube,
Sige, pati
Yung iba,
Hair Shop
ko.
aratiles at duhat.
Salon, Salazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantino, sa Tolits Peri Peri Pasig, sa Stan Empire, kay Gracie Cornejo, kay Sneezy, Solis McDonald, kay Alan Jones na nagme-message ngayon, kay Lito Maniago.
Ah.
Ayan, hello.
Yeah, hello Lito, hello Alan.
Mm-mm.
At kay Tita Bebot pala ng Colorete.
Mm.
Ayan, suot ko ang mga accessories.
Ayan.
Ito ba yung damit ko ah?
Ah, oo.
Oo.
Ayun na ba?
Curious yung mga nagtatanong gaano daw kalaki yung santol.
The usual size. The usual!
May mga Bangkok.
<laughs> Ah, hindi naman yung Bangkok Santol.
Uh, oo, di ba?
Hindi naman.
Nabukol na bukol talaga yun.
Yung nakikita lang natin dyan sa ano.
Naku, akin na yan, akin na yan. May kilang yan.
Ah, okay.
Ay,
Ayokong
Sige, sige, sige.
ano nagmamadali.
ano.
Illusion Nadia.
Diyos ko, tinatanong nga ng
Ilusyonadya?
Nadia
mga dito.
Ne,
Montenegro?
Sabi niya, tama ho ba yung ano?
ne, Nadia?
Sino ni Nadia?
Na, may Nadia kasi.
Tama, tama, oh, tama ba yung hashtag ninyo?
Oh.
Ay, kina-question yung spelling mo.
Chuchu-chuchu? Ang dami question, di ba? Oh.
Ay!
Ganyan talaga yan.
These people!
Mm.
Oh, this
My God.
Okay.
Diyos ko, ganda. It's getting into me.
<laughs> Oh.
Mm.
Ilusyon na ibig sabihin niya, gay linggo na mailusyon. Ano, parang nag, parang, oh, ilusyon.
Ilusyon.
Ngayon, delulu, luma-luma, di ba? Luma ako, di ba? Kaya ilusyon
Ah, ah, yung ba,
Ay!
Nadia.
Mm.
car level ba yun ni Cara Subijano at ni Poseidon? Oh, go.
Oh, more or less.
Ah. <laughs>
Bago pa nga si Poseidon, ha?
Oo.
Oh, tuloy na, oh.
Aida Posadas yun.
Ay, ay, the Posadas, alam ko
Ah, ah.
Oh, oh, ayun, ah.
yon. Ah,
Parang
Uy, to
Poseidon.
nag-evolve siya.
Na,
Poseidon
totoo, totoong
Poseidon.
Adventure.
tao yun na si Aida Posadas, ha.
Oo.
Oo.
<laughs> Ito yan.
Okay.
Kaya, kaya ano lang, yung dalawang kampo yan, merong war, warring camps.
Oh.
Warring Camps.
Diba? Pinag-usapan warring camps.
Oh.
Mm.
Diba? Eh, meron isa dyan, isa sa, basta isa sa, ayoko mag, ano kasi mag, mag-enumerate, alam na ni Rose to, baka ilaglag ako eh. <laughs>
<laughs>
Yung para bang, yung inaayos, inaayos para hindi na umabot sa korte, parang nasa level pa lang ng ano, hindi pa masyadong ano, yung mga uh, dima-dima, marekla-reklamo pa lang.
Um. Mag-away. Ah. Ah.
Mm.
Eh, yung isang kampo, ang hinihingi doon sa isang kampo, para bang humingi na nga ng ng paumanhin, sorry or what, humihingi pa na gusto pa, i- i-retract.
Mm. Mm.
Ano ba sa Tagalog i-retract?
Oh, i-retract.
Oo.
Bawiin
Bawiin
Bawiin or ano,
yung
ang mga nasabi, ganyan.
oo.
nasabi, nagawa.
Mm-mm.
Tapos, meron pang isa, ah, humihingi pa ng pera.
Oh.
Ah.
Alam mo, close mo.
Yun. Di ba?
Yung isa sa
Mm-mm.
Para, oo, di ba?
involved.
Tapos,
Close, natakot ako.
Diba?
Sino?
yung parang, uh, mga, hindi, basta waring ano yun eh, waring, uh, mga, may mga female
Mga babae yan?
Close ko rin, yung isa dyan.
personality, sa involved din yan sa showbiz.
Iba dyan.
Di ba? Alam mo na showbiz, yun, di ba, usong-usong mga cyber libel, oh, cyber libel, chu-chu-chu-chu.
So marami sila. Oo.
Marami ayoko ng ano, eh, kasi nga, eh, delikado yung ano, yung
Mm-mm. Sino ang IlusyuNADIA?
Yung
Nangihingi ng datong.
nanghihingi, nagdemanda, yung
nagdemanda.
Yung, yun.
nanghihingi.
Ah.
Pero hindi pa naman na Poseidon.
Hindi pa
Hindi pa.
Di pa.
Kasi nga
Poseidon.
Hindi.
humihingi, naghingi,
Actually,
Oh, ayan, no, di ba?
nag-apologize na nga itong ano eh.
May ito, may support.
hindi siya
Oo.
Kasi,
mapoposeidon kasi siya nga yung nagdemanda. Kaya lang the irony is, siya yung nagdemanda pero parang siya yung nag-aas ng
Oo.
Maraming mga
oo,
Oo, yung
request.
man.
nagde-demand ng kung ano-ano, including cash.
oo, demands, mga di ba, ilusyon na. Kaya, kaya sinabi nung ano, ano ka ilusyon na dyan naman, dami-dami ano.
IlusyuNADIA.
Sino yung close kayo, nagdemanda o yung dinimanda?
Mm-mm.
Mamili ka.
Ah, pareho.
<laughs>
Oh, ay, ano, hello to our sister, uh, Nes Nardo Proctor watching from Michigan, na uh, regular viewer natin dito.
Sino yun? <laughs> Hindi mo papalagay.
Ipapadalo, oo.
Talaga.
Yan lang po.
So, napapanahon itong issue na to kasi may mga demandemanda.
Yeah. Oh, cyber libel, kaya ayoko ng...
Oo.
Baka nga nauna pa yan.
Ah.
Oo, di ba?
Nauna pa sa mga issue?
Yes.
Tama na, huwag niyo nang ano yun.
Walang kinalaman sa mga sexual
<clears throat>
Kinakabahan na si Dean. Alam mo naman yung ayaw na ayaw na
exploitation.
Oh, mamaya, um,
mabubuking yung ano.
Ah, Poseidon.
Poseidon Adventure.
<laughs> Hindi. Ay, hindi. Ano ka na lang.
Oh, no, maraming maraming salamat po mga Marites sa...
Ah, ba't di, ma, teka, mayaman na siya. Ba't pa siya humihingi?
Ah, hindi, hindi ka sure. Ito, sa makikita,
Mali hula mo.
Ah, mali hula ko.
mahigit one thousand po na, na, na kasama namin ngayong gabi na kahit na po nagkaroon ng audio system, technical o mga video, eh nanatili pa rin sa aming panonood ng mga latest chika sa showbiz, di ba?
Hmm. Next. Next. Mm.
At syempre, abangan ninyo ngayong Huwebes, may pasabog po.
Iyon ang sinasabi kanina ni P H D.
Oo, ang ating uh, Marites University Channel. Ah.
Yes, panoorin niyo po yan sa All T V sa
Sabado.
At sa ating
Sabado.
ten P M.
live sa Webes.
Oo.
At saka yung live natin mabago pa rin.
Pero yung pasabog,
Live yon sa Thursday.
sa Thursday yung pasabog. Oo, di ba,
Mm-mm.
Yes.
Gracie?
Oo.
Yes.
Okay, mga Marites, hula na po kayo. Yan po ang daho mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University! Niyong matulog ka na.
Ah, may ganon. Ay, ng Poseidon.
Ay, ni Cara Subijano.
Uy, mare! Ano latest?